Yung mga taga-lokal ng Bagong Bayan, may report sa akin na pagkatapos daw ng mass wedding, may humihingi ng one thousand pesos para sa pagkain. Abay, ako nagpaluto ng pagkain sa Apalit eh. Meron bang humingi ng pera sa Apalit? Gastos ko yung pagkain sa Apalit eh. Miski yung ano, miski yung common meal na sa Apalit. Gumastos din ako ron. Para magkatanggap ako ng report na may humihinging manggagawa, ang pangalan ng manggagawa ay, si, tingnan mo nga kung sinong D S na nandyan, Sis Luz. Gusto ko lang maintindihan ito dahil hindi ko dapat ito, hindi dapat makonsinti ito.
Opo, sa Metro Manila, sino nakakasakop dyan, Brad Dino? Metro Manila. Leo Orbita daw, Leo.
Ano mang, ang pangalan ng manggagawa uh, sa Bagong Bayan, Taguig City, yung Ruben. Hindi lang alam nung nagre-report yung apelyido. <clears throat> Sinong manggagawa ang Ruben na humihingi ng isang libong piso sa bawat pareha para sa pagkain? Uh, ako, wala akong alam doon, di ko alam yon at wala akong utos na ganun. Sa Apalit, nagpaluto ako kay kapatid na Glenn. Si kapatid na Glenn, nanghingi ka ba sa Apalit? Nang, nanghingi ka ba kahit kanino? Di ba pera ko yung pinanghanda mo ron? Tawagin mo nga si kapatid na Glenn.
Sige po. At yung, uh, yung manggagawa na yung kung sino man, Ruben daw, meron ba kayong kilalang Ruben na manggagawa? Sa Bagong, Bagong Bayan ba? Bagong Bayan, Taguig. Yung mga manggagawa sa Metro, sino po ang destino dyan sa Taguig?
Kaya sila doon ginawa na ginrupo-grupo yung kapatid, dalawamput siyam na grupo. Bawat isang grupo, pinagpuproduce nila ng ten thousand. Ewan ko kung para sa ano naman yon. Kaya nalulungkot daw yung kapatid kasi parang napipighati yung mga kapatid doon sa Bagong Bayan. Gusto ko lang malaman kung totoo ito. Nung bang mag-ano tayo, kapatid na Glenn, meron ka bang hiningi ng pera? Di ba pera ko yung pinanggugol mo doon?
Opo, wala pong wala po kayong instruction na manghingi ng pera para sa pagpapakain sa mga kapatid.
Na ikakasal.
Opo, gastos niyo po lahat 'yon. Lahat po ng inihanda para dun sa kasalan. Eh gastos niyo po. Wala pong wala pong pinanghingi ng pera para sa mga kapatid na ikinasal.
Actually, gastos-gastos ni kapatid na Daniel yun eh. Kasi yung binigay niya sa akin kita nung isang araw lang eh, napunta yung iba dun eh.
Microphone. Ito po, ano pangalan mo?
Para dun sa, hindi ba, hindi ko naman pinapakuha yung pagkain sa abulo yan.
Hindi po, kabilin-bilinan niyo po yun pagkakakainin. Hindi dapat manggaling sa tulong ng kapatid. Kailangan mapunta yun sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos.
Sino yung Ruben na nanghihingi ng isang libo?
Sino daw yung Ruben? Meron ka bang alam na
Si Brad Ruben po, yun po yung destino sa Bagong Bayan. Pero hindi po namin alam, Brad Eli.
Di mo ba matatanong kung nanghihingi nga siya ng isang libo para sa pagkain ng mga ikinasal sa mass wedding?
Sige po, tatawagan po namin.
Ito ko lang, at saka yung mga diakono at saka mga diakonesa riyan, ma makapagtestigo lang sila kung talaga bang meron bang ten mil bawat grupo hinihingi. Hindi namin utos yan eh. Tin- tinanong ko ang kapatid na Daniel, wala ka namang ganong utos doon. Wala naman, hindi naman mag-uutos si kapatid na Daniel ng gano'n. Bakit kapangahasan yung ginagawa na ito?
nandyan ba yon yung Ruben? Ano apelyido niya? Ano apelyido ng Ruben?
Sino, ka ba, sino ba yung kausap mo na yan, Sis Lu?
Minggito. Ito po ay son servant ka ba? Brad Leo Orbita po siya.
Ikaw, ikaw ba walang maalay nangyayari doon sa lugar mo?
Sige, sige.
Hello po. Brad Eli, wala po kasing uh, instruction na manghingin ganon, kaya hindi po namin alam yon.
Brad Ruben Menguito raw po yung uh, pangalan. Andiyan ba yon, Brad Ruben Menguito? O kung sino nakakaalam kung nasaan siya? Ruben Menguito. Nagriring yung telepono pero hindi sumasagot. Ruben Menguito, nandyan ka ba? Wala po talagang ganon. Kahit dito yung mga nag-aasikaso sa K S P, wala rin silang tinatanggap na pera, di sila humihingi.
Ito, ito.
Sige, andyan na ba? Ruben Menguito, siya yan? Sige, sige, ilagay natin, i-phone patch natin siya. Sige, lagyan natin. Brad Ruben, kayo ba si, uh, ikaw po ba si ano? Brad Ruben Menguito? Hello, Brad Ruben?
Hello po.
Oo, ikaw ba itong Brad Ruben Menguito?
Opo, opo.
Na, nasaan ka ngayon?
Nasa, Bahay po.
Nasa bahay, wala ka sa pasalamat. Pasalamat ngayon ah.
Opo, eh, pasensya na po kasi po. Mag-bibiyowin po ako bukas, loobin, dahil nagano po ako, naghanap buhay po.
Manggagawa ka ba?
Opo.
Ikaw ba ang destino dun sa Bagong Bayan?
Opo.
Totoo ba yung humihingi ka ng tig-isang libo sa bawat pares na ikinasal?
Hello po.
Totoo ba na humihingi ka ng one thousand pesos sa bawat pares ng ikinasal noong nagkaroon ng mass wedding?
Opo, bali, na pagkasunduan po yon.
Sino ang nagkasundo?
Kasi po, kasi po ano po yon yung, ah, kasi meron pong nagsuggest na kapatid, pagka po tapos ng ah, ah, P N K, magpapakain daw po sila. Eh ngayon po, nagsuggest po ako sa kanila kung po pwede po na ah, kaysa po magpakain sila, sagutin na lang po nila yung food pack ng ah, hook up ng Bagong Bayan. Tapos po yung magpapakain din po doon sa mga walang anuman, saka sa mga senior. Tapos po yung yung pong yung pong ibibigay po nila, ibabayad po doon sa food pack. Tapos ibebenta rin po yung food pack. Yung pagbebenta naman po, siya naman pong pambabayad po doon sa backlog po sa kuryente. Kasi meron pong backlog sa kuryente na nineteen thousand. Bali, sumang-ayon naman po sila. Ngayon, nag-ano po ako sa kanila kung ano, ah, nag-suggest po ako sa kanila kung ano, tigo one K po, para yung iba po na hindi makakapagbigay, makaka, ma, makakapag, mabibigyan po ng mga may kakayanan. Okay naman po sa kanila, pero meron po mga ilan-ilan na nagbigay ng one K, meron naman po five hundred, pero hindi naman po sa pilitan yon. Suggestion na naman po yun sa akin.
Dito, meron sinasabing backlog na one million. Ano yung backlog na one million sa lokal ng Bagong Bayan, Taguig?
Opo, yun po yung mga, ay, magandang gabi po, Brother Steve, pasensya na po. Ano po yun? Yun po yung mga, ah, kasama na po yung mga old project, tapos yung mga sa food pack, sa, sa, bali po yung ano po yun eh, sa S O A po ng, ah, ng lokal, yung mga pagkakautang po gaya po ng mga concert ng Platters, ng, ah, yung pong ah, air supply, tapos yung isang araw the movie tour, yun po, magkakasama na po lahat po yun, tinotal po namin, nasa one million po yun.
Ba dyan yung sinasabi mong mga food pack?
Kasama po.
Sige, parang regalo ko na lang sa Bagong Bayan. Wala na kayong utang. Pati yung food pack, pati yung sa concert ng platter.
Ay. Opo.
Sige, wala, wala na kayo. Malinis na ang utang nyo lahat. At para wala lang na lang pag-usapan yan.
Patawad po, Brother Eli.
Kasi nalulungkot daw yung kapatid doon na nagre-report sa akin dahil marami silang backlog. Eh, backlog din naman pala. Kinain din naman yung iba yung backlog niya. <laughs> Hindi naman matindi pala ito eh. Dahil ang gusto lang naman ng manggagawa, eh, mailibre yung mga wala. Huwag nyo nang masyadong anuhin. Huwag nyo nang masyadong pasamain. Parang ganun. At para wala nang usapan, yung one million, ako na lang ang bahala ron. <clears throat> Wala na kayong backlog. Inuulit ko, wala nang backlog ang Bagong Bayan Taguig. Wala na kayong babayaran.
Brother Eli.
Mag-umpisa kayo uli. Ayoko na lang may backlog, ha. Sa susunod, wala nang backlog.
Salamat. Opo, patawad po.
Dapat ang... Um, hindi pwedeng walang bakla, pero dapat walang backlog.
Opo. Salamat po sa Diyos, Brother Eli.
Ngayon, ganito, ano? Yung grupo-grupo raw na ten thousand, ano ba yon? Para wala na nga kayo ng grupo-grupo na ten thousand ng bawat isang grupo, wala na kayong backlog. Pagka wala naman backlog, mawawala na ba yon, kapatid?
Bali, ano po, ano po yun, Brother Eli? Kasi po nung madestino po ako dyan, dinatnan ko po, naka-separate po yung kanilang mga pinagtutulong-tulungan. Tapos meron po silang uh, bayad utang sa lokal. Tapos yung mga pagkain sa K N C, yung pong mga, ay kasama na po yung mga backlog na po yan na binabanggit ko rin po. Ngayon po, ang
Kain sa K N P. Bakit nagkakautang kayo sa pagkain ng K N P?
bali po, bali
Ah, K N C? Ah, K N C. Ah, akala ko K N P. Pagsasasampalin ko itong mga K N C nito. Ganito. Yung mga tulong-tulong sa lokal, okay lang naman yun. Kaya kayo naman ang gumagamit nun eh. Kuryente, internet, telepono, pagkain. Sa susunod,
Na, ay, wala na ika. Ang M C G I ka ngayon ay naging game show na lang.
Ready, ready na sila. Handa na ba kayo sa ating unang category? Ito ang Name That Tune!
Name That Tune.
Dito po sa Name That Tune, hulaan nyo lang ang title ng awitin na maririnig nyo. Mayroon tayong limang awitin na huhulaan. Unahan po kayo sa pagpindot ng buzzer at ang unang makakasagot ay magkakaroon naman ngayon ng ten points.
Para po sa ating unang tune. Name that tune. Ilang-ilang.
Ito ay natago.
Yon! Kapatid na Rodel, ano? Oh, eh, may simento naman dito. Simentado naman yung daan. Ba't ka dyan lumalakad sa burak? Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh. <laughs> Eh, ano sasabihin mo? Napaka, eh, biruin mo, puting-puti yung sapatos mo. Ha? Inihanda ka ngayon. Nilatagan ka ngayon ng red carpet. Oh. Nung linatagan ka ng red carpet, eh yan ang inihandang lalakaran mo. Naka-heels ka, kapatid na Rodel. Nakabalat ng sapatos na may takong. No. Eh, ayan na ngayon, nilatagan ka ng red carpet. Yan ang inihanda para lakaran mo. Tapos doon sa may gilid, ha? Meron doon sa kabilang gilid, puro tae ng manok, tae ng kalabaw, ha? Tae ng aso. Ano? Doon ka ngayon lumalakad. Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Kung wala nang makaunawa.
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.
Pagdurusa sa'yo, buhay ko'y walang hanggan. Sa paraiso.